Hello guys! Welcome to my vlog, Fresafhmayvlog. So another day, another vlog na naman tayo <laughs> ngayon. So magandang umaga, makulimlim na umaga dito sa amin ngayon. Pero, nung tawag dito, nag-aagawan pa rin ang init at saka yung cloudy. So nag-aagawan sila kung sino ang maunang sisikat ngayon. <laughs> Charot lang. So for today's video guys is, nag-iisa ako ngayon sa bahay. So as usual, walang daloy ng tubig. Almost 3 days na. Buti na lang umuulan. Kasi kung walang ulan, hindi kami makapag-impok ng water. As you can see, dito sa aming mga kusina, malapit dito sa aming CR, oh, nakatiwangwang ang mga balde, mga timba. Dito rin, walang laman na tubig. Mas lalo naman dito sa aming lavatory, walang tubig. Empty lahat yan. So, ewan ko na lang kung bakit, anong nangyari sa aming water connection. Kasi hanggang ngayon wala pa rin tubig. So, hopefully, mag ano muna kami, maghintay na lang muna kami kung kailan talaga babalik ang aming water. Kasi hindi pa rin namin napacheck doon sa Prime Water dito sa aming lugar para malaman talaga kung ano ang nangyari sa aming linya ng aming tubig. So, ganun. So, ang ingay-ingay ng aming aso doon sa aming kapitbahay. <laughs> Against the light talaga ang aking video ngayon, no? So, ayan. So, maliligo na ako kasi aalis ako ngayon. Pupunta na naman ako ngayon sa bahay ni Cesar Romero, yung sikat na manghihilot dito sa aming lugar. Kasi September na ngayon. Ang sabi kasi is, ang start kasi nila na mag-start ng lista for bookings is September 15. So, hindi ako nakapunta kahapon kasi na-busy ako. Hinihintay ko kasi yung binili ko na water, mineral water. So, nag-promise man sila na umaga sa dumating kahapon. Kaya lang, hapon na, naabutan na lang ako na magtitinda kami ng tuna. Hindi pa rin sila dumating. So, buti na lang, merong tao dito sa bahay kahapon si Mother Dear. Naabutan pa nila. So, nakabili kami ng mineral water na 5 galon. So, nandito sa labas.
Ayan. So, ayan. Apat na lang ang naiwan dahil nagamit na namin yung isa. So, yan. So, see you later, guys. Kasi papunta ako sa bahay ni Cesar Romero mamaya. Maliligo muna ako. Hello, guys. So, nakaligo na ako, guys. Ready na ako. So, aalis na talaga ako. Pupunta na ako sa bahay ni Cesar Romero. Ang sikat na manghilutay dito sa aming lugar. Sana maka-book na ako ngayon. Kaya hindi ko pa alam. Tingnan lang natin. Okay. Hello guys! So naa ko diri sa highway. So, layo pa kaayo akong baklayon. Kay mohapit ako og 7-Eleven. Busy na kaayo ang dalan kay traffic na kaayo. Grabe siya maka-drive. Char. Sabang kaayo. Public disturbance kaayo iyang car. Charot. Dool na ko sa 7-Eleven. Mahapit sa ko dadto. One. <laughs> Good morning. So, nagkasakay na ko og sakyanan, guys. Gikan ako sa 7-Eleven pero saon taman ni nga offline daw, so wala na lang ko dili ko makapa-cash in sa 7-Eleven. Ang ilahang machine is offline. So paingon ako dito karon sa ilahang Cesar Romero. Magsakay sa ko og multicab paingon sa highway, then magsakay na pod ko og bao-bao pasulod sa ilang Cesar Romero. Naa lang untay bao-bao dito nga nakatambay para makasakay ko, dili ko magbaklay. Ako ra isa karon sa multicab.
Lugar lang! Panaog lang ko. Okay. Nakasakay ra gyud ko og rela. Paingon didto sa ilahang Cesar nga Romero. Niliko sa mi diring dapit.
Nakaabot ra jud ko. <laughs> Monday to Thursday. Ay, sa kuya ha. Nana ko rin. Ay, asa na to? 15 ba? 15 ang pamasahe. 11:15 na na. Thank you. Aray. Ayo!
So mao na to, guys. So wala gid ko nakapabook didto kang Cesar Romero, guys, kay Abi man gud nako nga mag-start og booking nila is September 15, but then wala man ko nakaadto on that day sa September 15 nga ilang giingon sa akoa sa katong previous nga pag-anha nako. Mao ra man gyud to, isa ra man gyud ka adlaw. So ang nagtuo pud ko nga start of the day ang ilahang booking. So pagkaugma na ko ni anhi lagi na mao na siya, wa na noon ko nakapabook. So wa jud ko'y choice. So pagkahuman ani didto, so nianhi na lang ko diri sa department store diri sa among lugar og nang grocery na lang ko kay pag uli dayon nako karon, magkipag video call ko sa akong friend nga wala gid nako siya napabook sa iyahang pagpahilot dito kang Cesar Romero. So ayan, let's see kung unsay reaction sa akong friend, kung nakapabook ba sila nga sila ra, kay iyaha magpud tong gi-add sa Facebook account. So hopefully mahibal-an ra gyud nako after nako pang grocery diri kay makipag video call dayon ko sa iyaha later. So mang grocery sa ko, guys, kay nahutdan naman pod mi og mga basic needs diri sa among balay. Simple gud ang akong gipang grocery, guys, oy. Mga sabon, panlaba, shampoo, sabon humot, og uban pa nga basic nga kinahanglanon for the week. Kay for the week ra man na akong ma-afford, di man ko maka-afford og grocery nga pang matagalan nga mga budgeting char. So, pagtiyagaan na lang kung anong meron, o ba? Nag voice over na lang diay ko kay grabe ka kusog ang music diri sa department store. Dili na ko siya matansya, charot lang. May nalang gani kay dili kayo busy ang grocery store. So ang isa day sa among mga department store diri nga mura siyag mini mall is Gaisano. 'Di ba? O Gaisano ra gid among tawag, di po namo siya matawag nga Gaisano Mall kay kung the word mall alone is kuan gyud siya, <laughs> dako gyud siya nga kuan. Pero at least naa siya tanan basic mga necessities sama diri sa wet market. Ah, 'di ba? Luag-luag sad siya grocery store. Dito din sa taas is mga RTWs, mga kitchenwares and shoes and appliances. So, naa na ko diri sa counter, nagbayad na ko. O, 'di ba? So, ayan, 300. Saan naabot ang 300 pesos mo? Dayon, do not forget, gyud guys, kung naa moy mga suki card sa inyong mga department store sa inyong lugar, ayaw gyud kalimti og dala kay dako kayo na siya katabang in the near future kung ma-reach ninyo ang quota. So, ayan, nahuman ako og pang grocery. So, muuli na dayon ko kay excited na kay ko makipag-istorya sa akong friend regarding that matter nga magpabook dito kang Cesar Romero, no?
Hello guys! So, nakauli na ko gikan sa akong paglakaw-lakaw karong buntaga <laughs> nga niadto ko sa balay ni Cesar Romero, ang kaning singalan ani ang sikat nga manghihilot diri sa among lugar. And then wala na lang ako gi video ang among conversation. Pero sad to say <laughs> kay ang akong pag-adto is kanang wala gyud ko nakapabook para sa schedule for the hilot of my friend. And then kay ang akong na-miscommunicate ko sa iyahang gi isol gisor giso gi istorya sa ako nga which is ang kaning schedule di is one day ra gyud ang ilahang bookings kay ilista ra man gud ang ngalan. So ang pagsabot pud nako kay mag-start sa September 15 onwards, dili gyud di ay one day ra gyud ay ilahang pagpanglista sa ngalan para i-schedule dayon sila for 6 months nga scheduling sa pagpanghilot nila. O, di ba? Unya, sad to say, palpak gyud ang akong pag-adto kay wala gyud ko nakapabook. But nagtawag dayon ko sa akong friend, nag-video call me. And <laughs> then, giingnan nako siya nga inana nga wala ko nakapabook sa iyaha for that scheduled date para matunong pod sa iyang pag-uli from Canada. And then, niingon siya sa ako nga nakapabook na daw siya kay gisugo gyud daw niya ang iyahang igsuon kagahapon adtong September 15 on that day. So nakapabook gyud siya. So nakapabook siya, akong friend nakapabook siya through sa iyahang sister nga layo pa gyud intawon ni biyahe sa Maramag, ni anhi lang gyud diri sa Malaybalay kay magpabook sa kang Cesar Romero. So ako wala gyud ko nakapabook nga friend nga taga diri ra man unta, duol ra. <laughs> Pero sad to say, but happy ko nga at least nakapabook, nakapa-schedule ang akong friend dito sa pagpahilot sa iyaha. So, mao ra to siya, at least nag-uol ko kay through sa akong effort wala na ko nahimo ang iyang gisugo sa ako ah. But happy ko kay nakapabook siya through sa other people's effort nga nakapabook dito kang Cesar Romero para ma-schedulean siya sa iyahang pagpahilot. O, di ba? So, mao ra to guys.
At least na naibsan ang akong kaguol kay makonsensya gid ba yata, no? <laughs> Kita gisugo niya, wala gid nato nahimo. So at least, no. So inana gyud ang kuan. So mora ni siya ang akong gipang grocery. Pila ra man gud ang akong grocery. So katong karne ug kuan, gisulod na nako siya sa ref. So mga basic needs ra gid siya diri sa balay for the week nga akong gipang grocery. Iunsa na ko ang kuan bi kay against the light kaayo. <laughs> So nara mga sabon, mga naay naka ang kamote nakatuwang oh, shampoo, mga sabon panlaba. Okay. Dayon sabon humot, Bioderm, dayon kani. So ni Clorox kay manglimpyo ta. Di ba sa lavatory o sa CR o di ba natay pang antibacterial, charot. Pampangkontra sa mga bakterya. Ug sugar. So, mora ni siya, guys, ang akong napalit. Kuwaon na siya. Except lang aning saging ug ang kamote og kanang tinapay. <laughs> O, di ba? So, dili gini mawala akong favorite Presto. Baka naman siya. <laughs> So, ako na niya siyang ibutang dito sa cabinet, guys. So, that's all for today's video, guys. Thank you for watching. Bye!